Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon po ay isa na namang gayuma, isang matinding gayuma na ating ituturo sa inyo gamit po ang inyong mga pabango. Kung kayo po ay may minamahal, may lihim na minamahal, or ang inyong minamahal ngayon at nais mong siya ay maging tapat lamang sa iyo at hindi niya mag-isip na magloko, ay maaari natin itong gamitin gamit ang iyong pabango. So bago po natin ito upagpatuloy, tiyakin po ninyo na bago ninyo ito gawin, kayo ay may 100% paniniwala sa mga ganito. Kung kayo po ay hindi naniwala sa mga pampaswerte, gayuma, o anumang uri ng ritual, ay wag na lamang po kayong magsayang ng inyong panahon at oras. So may kailangan lang po tayo dito. Ang isa po sa ating mga kailangan dito ay ang ating pabango. Yung ginagamit po ninyong pabango, dapat po itong pabango na ito ay ating nabubuksan. So ayan. Ngayon po, kung ang inyong pabango ay hindi nabubuksan guys, gumamit po kayo, kumuha po kayo ng isang lagayan na inyong nabubuksan. Magsalin po kayo ng pabangong iyon at yun po ang ating gagamitin dahil hindi po natin maaaring gamitin yung pabangong hindi nabubuksan. So, kailangan natin ng inyong pabango, kailangan natin ng kandilang puti, pulang kandila or kaya naman ay Chinese Love Essence. Ito po yung madalas kong ginagamit, Chinese Love Essence. Kung wala po kayong kandilang pula, ay maaari tayong gumamit ng Chinese Love Essence. Ngayon, kapag handa na po tayo, ibig sabihin nakafocus na ating gagawin at nakakonsentrate na tayo sa taong ating patutungkulan nito, ay maaari na tayong mag-umpisa. So bago po ninyo gawin yan, ay magsindi kayo ng kandilang pula. Muli, pag walang kandilang pula, ay sindihan po kahit isa po lamang pirasong Chinese Essence or tatlo po ng Chinese Essence at magpausok ka nito sa palibot ng iyong pinapagawaan ng inyong ritual. Pagkatapos po ninyong magpausok ay hayaan po ninyo ito sa inyong kilid na umuusok-usok po ang Chinese Essence upang mas maging malakas ang ating energy habang ginagawa natin ang ating ritual. So pagkatapos po ninyo niyan, so nakalagay na po sa isang tabi ang Chinese Love Essence. Dito ninyo ilalagay ang Chinese Love Essence. Ay kuhanin ninyo ang pabango at buksan mo ito. So bubuksan mo ito, saka mo ito ilapit sa iyong bibig. Pagkalapit mo sa iyong bibig, ay usalin mo ang ating orasyon. Narito po ang ating orasyon. Diyos, Diyos, Umalya, Diyos, Diyos, Umalya, Kersom, His Omino. Ulitin natin. Diyos, Diyos, Umalya, Kersom, His Ominom. Pangalan ng taong target or pangalan ng taong inyong ginagayuma or pangalan ng taong ating pinapatungkulan nito. Halimbawa, Diyos, Diyos, Umalya, Kirsum His Imuni, Robert Dornan. So yan po ang iyong pangalan. Yan po ang iyong pabanggitin. Ulitin natin. Diyos Diyos Umalia, Kirsum His Umine, pangalan ng taong patutungkulan. Mahalin mo ako at ako lamang at hindi ka na mag-iisip pang ako ay pagtaksilan. Mahalin mo ako habang minamahal kita at kailanman ay hindi ito magbabago. So yun po ang ating uusalin ng tatlong beses. Pagkatapos mo po itong mausal ng tatlong beses, ay tatakpan mo ang ating pabango. Ngayon po guys, kapag ikaw ay makipagkita or makipag-usap sa taong ito sa mga long distance relationship, kahit po kayo ay long distance relationship or kahit kayo ay magkikita ng harapan, kuhanin mo ang pabangong ito, mag-spray ka sa iyong palad, isprayhan mo ang iyong palad ng pabango. So ganyan, pagka-spray mo po sa iyong palad, ay saka mo ito ipunas sa iyong katawan. So halimbawa, ito yung ating katawan ng pakros. So ayan, pakros tatlong beses, isa, dalawa, tatlo. So pakros po ang paglalagay ninyo ng pabangong ito at i-spray mo muna ito sa iyong palad bago mo ito ipunas sa inyong katawan ng tatlong beses na pakros bago ka makipag-usap o makapagkita sa taong ito. Gawin po ng tama, walang papalitan at wala pong babaguhin. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat.